Napaisip ka na ba kung ano ang kwento sa likod ng mga iconic toys? Paano sila nagsimula at paano sila nagdulot ng mga pagbabago sa mundo ng advertising? Get ready dahil ngayon tatalakayin natin ang isang kwento na nagmula sa simpleng kasiyahan pero may mga layer tulad ng isang patatas. Pero bago pa natin ituloy ang diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yan sa akin at sobrang na-appreciate ko yan. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Noong late 1940s, may isang lalaki na nagngangalang George Lerner mula sa Brooklyn ang nagkaroon ng isang nakakatawang idea. Inisip niya, bakit hindi gumawa ng laruan kung saan ang mga bata ay makakapaglagay ng mga mata, ilong at iba pang mga piraso sa mga gulay tulad ng patatas. Gusto niya na ang mga bata ay makagawa ng kanilang sariling mga nakakatawang mukha sa mga gulay. Gayunpaman, hindi nagustuhan ng ilang tao ang kanyang ideya dahil nga World War II noon at hindi sapat ang pagkain para sa lahat. Kaya ang paggawa ng laruan mula sa pagkain ay hindi magandang ideya para sa marami. Lumipas ang ilang taon at hindi sumuko itong si George. Noong 1951, nakipag-usap siya sa dalawang magkapatid na sina Henry at Merrill Hassenfeld. Nagpapatakbo sila ng maliit na negosyo ng laruan sa Rhode Island. Pamilyar ka dito panigurado. Ang tinutukoy ko lang naman ay ang Hasbro. Gusto nilang ideya na laruan ni George kung kaya't binigyan nila si George ng deal. Sa pera ngayon, parang binayaran nila si George ng halos $82,000. Plus, may mga konting extra pa para sa bawat laruan na kanilang nabenta. At alam mo ba, iyon ang kwento kung paano isinilang si Mr. Potato Head. Pero itong isang fun fact, nung ito'y unang nilabas, hindi kasama sa laruan ang sariling plastic na patatas. Kailangan gamitin ng mga bata ang tunay na patatas mula sa kanilang mga kusina. At noong April 30, 1952, ay malaking nangyari. Si Mr. Potato Head ay naging unang laruan na may sariling TV advertisement. Isipin mo yon, isang laruan na mukhang gulay sa TV. Nakakatawa pakinggan pero malaking bagay ito noon. Dahil sa hindi matitinag na espiritu ni George at sa tiwala ng Hasbro sa isang natatanging ideya, nagkaroon ng mga bata sa lahat ng dako ng pagkakataong makapaglaro ng isang tunay na espesyal na laruan. At hanggang ngayon, marami sa atin ang nakakakilala at nagmamahal kay Mr. Potato Head. Ipinapakita lamang ito na kung minsan ang pinakabaliw na mga ideya ang nagiging pinakamahusay. Maglakbay tayo pabalik noong 1950s, noong kakaunti lang ang may mga TV. Mga 1 sa 10 bahay lang ang meron nito. Pero sa katapusan ng 1950, bigla itong tumaas. Halos 9 sa 10 tahanan ay meron ng TV. Parang ngayon, lahat na yata ay merong mga smartphones.
Ngayon, dahil sa mas maraming TV, mas marami na ring shows para sa mga bata. Sigurado akong narinig mo ng ilan sa mga ito, tulad ng Romper Room o ang Mickey Mouse Club. Kasama sa mga shows na ito ang isang bagong ideya. Bakit hindi ipakita ang mga ads ng mga laruan sa panahon ng mga programang ito? Mukhang obvious na yun ngayon, pero noon ito ay huge at risky step. Si Paul Kurnit, isang big shot sa mundo ng advertising mula sa New York, ay minsan nagsalita tungkol dito. Noong 2012, sinabi niya sa BBC na ang pagpapakita ng mga ads sa mga bata sa TV ay parang sinusubukan ng isang bagay sa unang pagkakataon. Pero gaya nga ng kasabihan, fortune favors the bold. At ito nga ang nangyari sa Hasbro. Naalala mo bang laruan ng Mr. Potato Head na pinag-uusapan natin? Well, nang i-advertise nila ito sa TV, nakabenta sila ng higit 1 milyon sa loob lamang ng isang taon. Nakakagulat na isipin na ang mga ads na nakatuon sa mga bata ay minsan naging isang makabagong ideya. Pero ito ay nagtagumpay. At grabe, gusto talaga ng mga bata ang mga laruan na kanilang nakikita sa TV. At nakita ito ng mga magulang. Ang kanilang mga anak ay manonood ng isang ad. At pagkatapos, kukulitin ng magulang para bilhin ang laruan na yon. Tinawag nila ito bilang nag factor dahil, well, patuloy na nangungulit ang mga bata sa kanilang mga magulang. Matindi ang naisip ng Hasbro at ang kanilang ideya na ilagay si Mr. Potato Head sa TV ay nagdulot ng chain reaction. Ito ay nagpabago sa paraan ng pag-iisip ng mga kumpanya tungkol sa pagbebenta ng mga laruan. At to be honest, marahil binago rin ito ang ating kabataan. Ang mga laruan na ating nilalaro, ang mga nais natin, ang mga naaalala natin. Marami sa mga ito ay nagsimula sa isang simpleng ideya, ang ipakita ang mga laruan sa TV. Alright, let's dive into another fun story. Once upon a time, nung nagiging popular ang mga TV, may isang ad na nagsasabing Meet Mr. Potato Head, the best body a kid could have. Exciting, di ba? Pero hindi lang ito basta-basta ad. Itong nagmarka ng simula ng isang bagong kabanata sa advertising. Direktang nakikipag-usap ito sa mga mumunting chikiting na nanonood ng kanilang paboritong shows. Nalaman agad ng mga magulang kung ano ang nangyari. Tuwing may lumalabas na ad, tatakbo ang kanilang mga junakis at sasabihin, "I want that." Para bang may espesyal na mahiwagang salita na tinatawag na nag factor. Hindi tumitigil ang mga bata sa pangungulit tungkol sa mga laruan na kanilang nakikita sa kanilang mga screen. Sa pagsiklab ng mga ad ng laruan, may ilang tao na nagsimulang magtaas ng kilay. Noong 1970s, ang mga grupo ng Action for Children's Television ay nadama na ito ang tamang panahon para sa ilang patakaran.
Ang team ng Better Business Bureau para sa mga ad ng mga bata ay parang nakaisip na kailangan nating siguraduhin na patas ang mga ad ng mga laruan. Sumang-ayon naman ang mga malalaking tao sa Federal Communications Commission. Gusto nilang siguraduhin na tapat ang mga ad tungkol sa kung ano ang magagawa ng mga laruan. At let's face it, walang may gusto ng laruan na nagpa-promise ng buwan pero pagdating hindi naman umiilaw. Balikan natin ang topic, si Mr. Potato Head. Hindi siya nanatili sa spotlight ng matagal. Hindi nagtagal, sumali na si Mrs. Potato Head sa party. Nagkaroon pa nga sila ng mga alagang hayop, magagarang kotse at cool na mga kusina. Hindi na ito ordinaryong laruan. Nung dumating ang 1990s, pumasok na sila sa big screen. Kung napanood mo ang pelikulang Toy Story, yun ang sinasabi ko. Grabe no, 1990s pala nagsimula ang Toy Story. Parang kailan lang. Naging mga alamat sina Mr. at Mrs. Potato Head. Halos nasa kwarto ng mga bata sa buong mundo. Mula sa isang simpleng patatas hanggang sa kasikatan ng pelikula. It's quite the journey, di ba? At dyan nagtatapos ang ating nostalgic journey sa mundo ng mga laruan at advertising. Mula sa humble beginnings hanggang sa big screen, tunay na kapanapanabik kung papaano nangyari ang kwento na ito na bumuo sa ating mga alaala at kabataan. Kaya sa susunod na makakita ka ng laruan o isang ad sa TV, tandaan na palaging may kwento sa likod nito na naghihintay mailathala. Kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.